Ito guys, i-zoom natin ng konti. Uy, gumulong, gumulong.
Hold it. Hold it.
Tatawag mga idol.
Tapo.
Uy!
Tapo.
Diyan ka pala.
Boss, good morning.
Good morning. Ito, aga-aga mga guys, oh.
Dala ko sa iyo palaka.
Ano pa lang, oh. Ah, five thirty ng umaga. Sikat na yung araw. Ano dala mo, boss?
Palaka lang, boss.
Wala ka. Ang lakas pa ng ano, mga mahamog pa. Eh, bakit ikaw nakahuli? Si Arjun, eh, wala.
Tiyaga-tiyaga lang tayo, boss, kasi alam mo naman tayo.
Pero dami, dami tumutunog kagabi, eh, no?
Oo.
Hindi sila nakahuli. Wala si Arjun talaga.
Malalaki pati ngayon ulit yan, boss.
May palay na daw kasi. Ang lalaki, oh.
Sa palay nga ako na.
Sabi niya, may palay na, may mga palay na kasi. Sabi niya gano'n, no? Kalokohan niya, no? Ang ganda, oh.
Tiyaga-tiyaga lang.
Oh, dami, oh. Ito guys, i-zoom natin ng konti. Uy, gumulong, gumulong.
Hold it. Hold it.
Zoom natin. Ayan, oh.
Oh, giant.
Ayan ang mga kwan natin, mga giant frog. Tama-tama, may pangmukbang na naman tayo mga guys. Mumukbang na naman tayo. Dali natin sa loob.
Okay.
Pasok na.
Hindi na natin siya.
Tamang-tama. Ayun.
Abis, lagay.
Ayun. Yan kasi na ano kasi gawa ng kwan.
Ilipat ko dyan o dito na lang.
Dito mo na lang ilagay.
Bawasan natin ito.
Oo.
Tapon dito.
Oo. Yeah. Sikat nakapagkwan ko na dito, ah. Ay sila guys, may mga sinampay kasi umulan kagabi bigla eh. Ayan o, dyan sa loob, wala na yung grapes. Ah, pero yung ubas ko, no? Oh, tinan mo, oh. Yung ubas mo ba na ano na?
Tubo ulit.
Tumubo na ulit. Ito sa akin guys, tumubo na, oh. Yung ubas yan guys, ang laki ng uh, kanya, baging. Ito mga idol, lalagay na.
Ha?
Ayun. May mumukbang na naman tayo. Ayan, yehey. Hmm. Ayan, oh. Ilang kilo to?
Kulang lang ng limang guhit sa tatlong kilo, boss. Bahala ka na.
Ba? Ayos. Tutuwa sila, oh. Wala naman nanghihina sa kanila, eh, no?
Wala. Sure ball lahat yan.
Lalakas lahat yan.
Kasi ang lagayan ko yan, maluwag pag namimilas ko.
Ah, hindi sila na ano.
Nakapuno, hindi sila nagsisiksikan. Container lagayan ko eh.
Nung naka, nagbenta si Arjun, dadalawa yung palaka niya, eh. Sabi ko, bakit dadalawa?
Dalawang kilo.
Madalang daw ngayon.
Dalawang kilo?
Hindi, piraso. Tapos, mahito na yung iba.
Ah. Si Utol. Si, si Utol mo nga eh.
Tay, palaka, tay.
Sumikot pa sa akin ng dalawang deliver din.
Ay, doon sa ano?
Eh, ano?
Ah, kay Atchel.
Hmm?
Ba't hindi ka nagdala ng dala dito?
Hindi, nakiusap sa akin eh. Siyempre, pinagbigyan ko naman.
Ah, order ng ano yun eh. Minsan order ng pinsan ko yun eh. <laughs>
Ano kilo niyan?
one fifty tay.
Maputa na.
Pwede na, tay na.
Oo.
Yo, tak takpan mo na, yo.
Exotic yan eh.
Ito.
Ma, ano yan, ma... Magandang ano yan.
Oo.
Magandang sabawan tayo, no?
Yan na, takpan na natin.
Takpan na natin.
Okay.
Baka ma, ano pa, baka tumalon pa.
Gilid natin konti. Yo!
Hopya. Ang lakas ng ulan kagabi, oh. Grabe ulan. Yan, malakas pa ang hamog mga guys. At teka, at magbabayad tayo. At ito guys, nakakuha tayo ng uh, pambayad. Ba't, malayo mo. Lumabas ka na pala. <laughs> Kulang ng dalawang guhit. Ah, four fifty ang tatlong kilo eh, no? Ayan.
Ay, thank you very much, boss.
Okay. Thank you so much.
Okay, okay. Thank you, thank you.
Dala ka lang magdala rito.
Oh, siyempre. Meron ako dun kaya lang mga hito talaga, katamtaman laki na.
Oo.
Baka hindi mo, okay lang yun.
Okay lang.
Yung mga ganito, yun.
Okay lang yun.
Tapos may malaki naman ano.
Oo. Okay lang.
Okay, sige.
Pag mga madalang eh, okay lang yun.
Okay.
Mga ilang kilo yon?
Mga dalawa, mga tatlo siguro.
Ayun, pwede yun.
Okay.
Ah, sige.
Okay.
Ah, salamat.
Salamat.
Salamat din. Wala ka na motor.
Iwan ko nga eh. May dinaan pa kasi akong ikot ko sa kabila eh.
Ah. Aba, ang dami ah.
Dalawang kilo lang.
<laughs> Ah, sige. Ah, mga guys, may mumukbangin na tayo. At uh, good morning po sa mga nanonood dyan mga guys.
Ah, ano?
Sa mga idol, magluluto na po kami ni Master ng aming uh, mumukbangin for today. Ay, oh, sarap na laki. Munti ka na. Ba, ang laki niyan.
Sarado mo na.
Ha?
Sarado mo.
Nakakatalon siya, no?
Ito.
Oh. Paltukan mo yung ulo. Mga guys, naglagay na rin kami dito ng uh, gripo para madali kaming uh, makapagluto. Ayan sila, oh. Oh, tuwang-tuwa sila, oh. At uh, guys, tatalon na po tayo sa part na ito ay luto na. Hindi ko na po, pa, hindi ko na po papakita sa inyo kasi alam ko na uh, madalas na kayo nanonood ng aking video na nagluluto nitong palaka. Ang gagawin, gagawin namin luto dito guys ay uh, nilaga. Ito guys ha, nilagang palaka and one, two, three. Ayan na siya guys, ang aming uh, ulam. Ito guys mga idol, ang nilagang uh, palaka. Tapos ito na si Master mga guys.
Oh, laki.
Bumabanat na. <laughs> Ayan na. At uh, talo-talo talaga kami dito guys pagka palakang uh, ulam. Talagang uh, tuloy-tuloy na yan. Ayan guys. At uh, kakain na po ako mga idol. At ito na po mga idol, kain na po tayo. At ang ating uh, rice ngayon mga idol ay saging lang. Ito, saging lang po ako mga idol. Hindi muna ako magkakanin ngayon. So guys, tara po, kain na po tayo. At nag-pray na din po ako mga idol. Na. Hmm. Ah. Mm. Mm. Sarap.
Parang dito sa tabi mo yan ah. Hmm. May gumagawa. Ay, alauna, media.
Mm. Mm. Ang bilis sa pressure cooker, no?
Hmm.
Ang hirap palambutin ito sa ano lang. Mm. So, masarap guys. Mm. Ah, napakasarap. Mm.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Lampusa.
Mm-hmm. Mm.
Mm-hmm. So,
Mm. Mm, dyan. Tabi mo lang, master.
malaki yung sa. Mm.
Grabe.
L. C. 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 May ayaw umuwi sa mga bahay nila mga.
May ka, master. Ay, salamat. Ay, mga idol, ubos.
Tinutuloy niyo sa harap pader.
Ah. That's all for today, guys. Thank you so much for watching. Salamat po.